A day in my life as a first-time content creator mom, mag-unwind tayo for today's video. Hi guys! Good morning! Ang ato ang ganap karon, mga ligo mi uban sa akong pamilya. Padulong mi karon didto sa Villanueva Resort sa Sabio. Unwind sad ta panalagsa kay karon pa man nakalugar akong amahan kay wala siya biyahe. And aron pod malingaw pod ang mga bata ug ako pod daw. Kay naay kasabihan kung duol na daw manganak, need daw maligo og dagat para dali ra daw manganak. Mao na ang tinuohan sa mga tigulangon sa una. <laughs> So mao to, naa nami diri sa Villanueva Market, nangita mi og karni og isda or unsa pa kaha diha kung unsa among angay isugba og ibalon didto sa resort. Ginagmay lang gud kay dili man ta dato, pinobre man ni nga style amoa, kami-kami ra man gud sad. So mao na siya ako ang lawas karon nga buros ko. Cutie kaayo. Mao din na akong iligo didto karon sa dagat. Dili ta magpa-outfit kaayo kay public ra man gud ang resort didto dito.
So mao to, nakaabot ra gyud mi diri sa karnihan og nakapili na pud ako ang Mother Earth ug unsa amo ang paliton ug sugbahon. Mga fresh pa kaayo ilang mga baligya diri ay dili gyud siya kamahayan. Mga gwapa pa jud kaayo ang mga isda ug karne. Pero oo, pricey gyud kaayo tanan pamalitonon karon. So magkilaw diay mi karon og magsugba og karne and atay sa baboy.
After namo na malengke, nalakaw na dayon mi kay duol naman sad pod gikan diri sa merkado. Kaabot ra gyud mi diri sa resort. forty-five minutes ra man gud ang kuan kalayuan diri gikan sa amoa sa Bukidnon og sa Villanueva. Pag-abot din namo diha, ang amo ra gikuha, wala mi nag-cottage, naglamisa lang mi. Kay gamay ra man sad gud mi. Naghikay din mi ditso kay wala man mi lalaki, ako ra mang amahan. So kami ra nag-umoy-kumoy mga igsoon og ako ang inahan. Tabangan namo kay sobra gigutom na jud ming tanan ana kay wala pay pamahaw. Nya layo-layo pud baya among biyahe gikan. Pero so far nalipay mi kay nakaabot mi og safe. Bahalag gutom, British lang Japon. Charot.
Kabalo mo gud siya nga wa gyud mo lihok pud lain.
Yung mga yawa, yung mga bayhanan.
After sa chikahan, ako ra din gitimplahan ang karne og atay. Aron masugba na jud siya kay gutom na jud kaayo. Kabalo ko unsa inyong nabantayan, pareha mi og dagway sa akong inahan. <laughs> Daghan gyud kay nag-ingon ana, pero ang akong itsura gyud karon bay dako kay kabag-uhan sukad na buros ko. Dako kayo og ilong, nangitom, nya gabusngi ang simod. Basta mao na siya oy, lain jud ay kayo magburos kay daghan kabag-uhan. Pero mabawi pa na siya guys, dili na siya pirmi nga ing-ana lang gyud ato ang itsura. Mabawi ra na siya after sa imuhang pag-amping sa imuhang anak o pag-atiman o pag after sa panganak.
Hinahinay rin tao atiman balik sa tong kaugalingon aron magwapa sad ta uy. Kumusugot nga ani ra ako ang itsura pirmi. And so on, nakasugba ra gyud mi. Ang duha ka pag umangkon nako nakaligo ra gyud sila kay excited man na sila gud. Nya nagatong-atong dayon kay gipanggutom naman sila. Ako ang magulang napalit din og Red Horse og pampulutan nila ni Papa. Isa pa na sa karon, taod-taod mahimo na ng isa ka case. Agot pa jud ko ana kay gisungog ko ni Papa, maligo na daw ko niya, wala pa ko'y kaon, gisapot na ko sa kagutom. Pero sweet kay na akong Papa bisag ang ana lang na siya. O nang swerte gyapon kay ko bisag ulitan kaayo na siya usahay ug samukan. Pero love kaayo na ako na akong amahan kay kugihan pas kugihan. O tanawa, cute kaayo. Nag-hello pa.
After twenty years later, naluto ra jud siya and mukaon na mi og mag time-lapse ra ko. Kay gutom na jud kaayo siya, and after ani maligo na pud dayon ko, mga baday, kay kaligoon na pud ko. Hindi na day ko mag-video nga naligo ko og naligo na mi kay walay lain mag-video. But anyways, thank you for always supporting my page, pag-react and comment. And diri ra ko taman guys kay maligo na ko. Thank you and amping!